Sinimulan ko to, walang naniniwala sa paligid ko. Eh ano?
Good day mga boss. Tuturo ko lang kung paano ang pag-check ng fuel gauge kung sira ba ang mismong fuel gauge o yung fuel float. Yan. Unang gagawin, yan. Yan yung sakit ng fuel gauge. Ang gagawin nyo dito para ma-check nyo kung yung fuel gauge ba ang may problema o yung fuel float. Yan. Kuha lang tayo ng yan, wire. Kuha lang tayo ng wire. Tapos itap natin dito, ayan. Ayan, tatap lang natin dito yung isa. Ay, ilagay na sa stand.
Ang init.
Yan. Pagdikitin lang natin ito, kuha lang tayo ng wire. Itong isang wire na to na una. Yan, pagdikitin lang natin to. Yan. Tapos ito yung dulo ng isa. Ididikit lang natin yan. Yan, pagdidikitin lang natin yung dalawang yan. Huwag niyo na isasama yung isa na to. Yan. Yan. Tapos i-on natin ngayon yung susi. Pag ito umakyat tong gauge na to, meaning na gumagana yung sa gauge niya. Ang naging problema ay yung fuel float. Ayan, kita nyo. Ayan, umaakyat. Kita nyo naman, umaakyat yan. Ayan. Pasagarin lang natin dun sa dulo niya.
Yan. Kita nyo naman. Ayan, parang full tank na. Indication yan na gumagana yung fuel gauge. O, ang problema ng sasakyan na to, eh, yung fuel float niya. Ayan, papalitan lang natin. Ayan, off na natin. Ayan, bababa naman yan ngayon. Yan, kita nyo bumababa na. Oh. Yan. So, ibig sabihin lang niya na gumagana yung fuel gauge. Ang problema yung fuel float niya. Palitan nyo lang yan. Okay na yan. Please like, share at follow na lang. Salamat.
It's a new day, make a change. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, if you're scared to fall, in the end it's worth it all.